What's up mga katroopers? Welcome back to our channel. Ang hinahanap namin ngayon ay ang 10 piso na 150th birth of Antonio Luna. Ang composition nito ay bimetallic aluminum bronze center in copper nickel ring. Ang weight ay 8.7 grams, diameter na 26.5 mm at ito ay may thickness na 2.2 mm. Yan, nakikita nyo na yan, yan ang obverse at reverse. And ang kailangan po namin mga katroopers ay 12 piraso, so 12 pieces. Brilliant and circulated po dapat. Mabanggit ko na rin na isang coin, bawat isang seller ang aming bibilhan para magkaroon din ng chance na mabilhan yung iba. Maaari niyong i-post ang video o litrato sa RRcoinTroopers /coins at ilakip ang code na RR106238. Napaka-importante po ha, na ilagay ninyo yung code na yan. Babayaran nga pala ito sa halagang 900 kada piraso. Amin pong susuriin ang mga ipinost ninyong video o litrato at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Maaari nyo rin kaming tawagan every Monday, 1 to 3 p.m. Salamat po. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!